Alam, madam. Ah, kahit one fifty-five. Jackpot na jackpot yan. Kita mo naman, himas na himas na yan.
Ganun pa rin under niyan.
Parang brand new.
Testing.
Rehistrado. Makinis ang pintura, malamig aircon. Ano, madam? Ano? Jackpot ka dyan? Toyota Vios E Variant. Bye, kuya! Nyar, walang sahod! Di Junior!
Ako yung magbabayad eh.
<laughs> Magkano?
one forty-five na, sige na.
Kala ko yun. Kala ko yun, te.
Eh, itong ano niya eh.
Pusuan niya.
Ito talaga nagustuhan mo, kuya.
Eh, siyempre.
Eh, kung yun ang kukunin ko, baka hanggang one ano ako dun eh. Baka one twenty lang ako dun.
Aray! <laughs> Gano'n ba? Ah,
Sige na, one forty-five na.
wala sahod, nyor! So ayan mga bossing. Nagaliwan. So ayan mga bossing, mahal, meron sa atin nag-walk-in dito sa garahe ngayon. Sila bossing ay galing ng Naic Cavite. So tropa ni Kuya Bolto eh. Natawad si madam dito ng one forty-five. Aray ko, parang...
Sa vlog mo pa, di one forty na lang.
Aray, nabawasan pa. <laughs> So ayan mga bossing ko, bali na kursunada nila itong ating Toyota Vios na Robin two thousand five model mga bossing.
Wala na.
All power na po to. Presentable paint. Kita mo naman mga bossing, walang mga tama mga headlight niyan, bagong-bago pa. Origan plate syempre. Lata-lata yan mga bossing ko ha. Fresh na fresh yan. Ice cold aircon, naka-touchscreen na rin po yan mga bossing. All power na rin po yan ha. Tapos yung loob parang brand new. Aray mo. Madam, sagad na talaga.
Oo, okay na ako dun. Okay na ako dun, one forty.
Nyar, wala sahod.
Yung ano yan, ano yan eh.
<laughs> Ah, baka may babatiin ka lang. Ay, baka may babatiin ka, madam.
Wala naman.
Shoutout ka.
Okay lang.
Oo.
<laughs>
Oh, baka may babatiin ka.
Wala naman ako.
Wala, wala, wala. Boss, baka may babatiin ka lang or shoutout.
Ah, wala.
Wala, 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 wala. Happy naman.
Copy.
Madam, pag binigay ka ba sa tao mo, magiging masaya ka?
Oo naman.
Oo naman. <laughs> Oh.
Hindi mo lang kung oo ka para mapaano ko na yung pera kasi nasa ano eh.
Ah, oh, sige na. Sa'yo na.
Yun na yan, baw. Pag nag-miss baw.
Hawakan mo, tatawagan ko.
Oo, oh, <laughs> kompleto yan, boss.
Ano pala yung papel niyan?
I I D, deed of sale. Kompleto pa yan. Rigo R C R.
Ano yung pera?
Okay ka, tropa ni Kuya Bol. Baka may babating ka.
Bebol, sunod ka na rito. Alas kwatro pa sabi mo, no oras na oh.
<laughs>
Magmotor na. <laughs>
Nai-excite na si tatay. Gusto na ipa-Gcash.
Okay, para hindi na pupunta na.
Ah.
Ba, installment na lang daw yung kulang.
<laughs> Usap na usap, wala pa kayo, no? Kuya Bal!
Kakata kakatapos lang maglakad, pare.
Grabe naman ang pabisita na naman sa garahe, oh.
Pre, chinek ko lang yung pare yung uh, project ko dyan, pare.
Ah, ah, ah.
Bale, bilyon na pag-usapan dyan.
Oo.
Pero, kamusta ba pare?
Ah.
Ah, ano bang usapan natin?
Ah.
sampung bilyon, limang bilyon sa'yo, limang bilyon sa akin.
Oo. Okay, okay. Nice deal. Ah, good deal, good deal.
Ah, I nice deal. Ah!
<laughs> Kuya Bol, one forty-five ko lang binigay.
Sam! Grabe, pre! Kilala ko to, pre.
Ha?
Ang daming pera niyan, pre. Ba't mo nang binigay sa one forty-five?
Ay, hindi mo... Hindi mo naman sinabi agad.
Kahit one fifty-five, pre, paano, paano ako magka-commission sa'yo? Yari!
Lumambot na kasi ako, pre.
Aray ko!
Alam, malambot talaga tawaran si Kuya A C.
Malambot talaga kasi.
Madam, magkano mo nakuha yung Vios?
one four five.
Aray ko!
Napakamura. Kaya pala talaga dito may pinapunta talaga to, ha?
Sakit. Pre, kaya nga, kaya nga dumaan ako dito, pre. Kasi akala ko nga, binenta mo na one sixty-five.
Aray!
Okay, may, may limang libo ako dyan.
Aray! <laughs>
Aray ko, lugi negosyo.
So, yan mga bossing. So, yan mga bossing. Bali, ito yung nakursuladaan nila, boss ko. Sold po for only one forty-five lang. Ayan. Road test na ni tatay ang Vios na nakursuladahan. Ano masabi mo sa Vios?
Si Jerry, magro-road test. Okay lang.
Guwapo.
<laughs> Guwapo.
Guwapo. <laughs>
Gwapa yung magta-test drive.
Grabe, walang sahod si Junior!
Aray ko.
<laughs> May bisita tayo, may guest tayo dito mga boss. Wala iba kundi si Kuya Bot. <laughs> So yan mga bossing ko, bali for test drive lang itong ating Toyota Vios na kakarating lang. Kaso yun, nadali na agad ng ating walk-in buyer. Bali tumawad ng one forty-five. Ayan. Baka sabihin scripted eh. Magkano ko binigay, boss?
one forty-five.
Ayun, baka sabihin, baka sabihin one forty-five ganyan kasariwa. Magsiiyakan na naman mga haters ko eh. <laughs> Yar, sabihin mo nga, ano?
Roger, dito ka!
Pinayusiyan mo yan, maselan ako ha.
Hindi mo, di ko miniikit.
Ah, di united. Test drive na ng dalawang gwapo.
Yun.
May mas gwapo pa pala sa akin. Patay tayo. <laughs> Test drive mga boss. Madam, congrats po.
Ah, sige, wait lang.
Peace ba muna tayo? Happy naman, happy.
Okay.
Ano message mo naman?
Message ko lang sana ingatan nila yung sasakyan nila.
Yan, bali, sold na po yung Toyota Vios na. Eh, boss! Congrats!
Si Boss pa daw paulan si Boss.
Happy ka naman.
Happy happy.
<laughs>
Meron na uli.
Ayaw niya talaga tantana yung Vios kanina eh.
Oh.
Eh, eh ba't yun napupusuan mo talaga?
Hindi magkaiba kasi ang ano ng Toyota sa yung Vios.
Oo. Happy naman. Peace ba muna tayo?
Kahit kahit maulan, tinetest drive eh.
Pre, maraming salamat.
Lahat ano.
Mother, baka may babatiin ka lang.
Ay! Ah, binabati ko yung ang taga-Gentry, binabagyo na tayo.
<laughs> Sino ba?
Ah, teka, nabigla kasi ako sa mga pa-shout out mo. Teka, ah, pa-shout out sa mga anak ko, ah. Stay put lang kayo dyan. Babagyo. Wag lang.
Akala ko sipot lang kayo dyan, bibilang ko rin kayo ng unit.
<laughs> So yan mga bossing ko.
Saka, ano di ba?
Okay na?
At saka kaya ako nandito, mambabalat ako kay A C ng unit.
Aray!
Baka meron tagba twenty dito. <laughs>
<laughs> So yan.
Umuwi na lang daw.
Bali, solved na po yung Toyota Vios natin. Na-receive na natin yung payment. Ah, maraming salamat kila boss and congrats sa na-avail nila sa atin.